Hello at welcome back sa aking channel, Andie Eigenmann pasimpleng kinunan ng video ang anak na si Koa na nilalabanan ang antok. Sa isang video na ipinakita ni Andi, pansin na sila ay naghahating gabian kung saan makikita din ang anak na si Koa na pilit nilalabanan ang antok para makakain. Pansin na nakikipaglaban si Koa sa antok habang pilit na sumusubo ng kanyang pagkain. Sa kanyang mabigat na talukap at determinadong ekspresyon, ang pakikibaka ni Koa na manatiling gising ay nagdadala ng kaakit-akit na aspeto sa eksena. Pero sa huli ay di niya nakayanan kaya naman natulog na ito. Narito at ating panuurin ang kabuuan ng video.
Sige, pagkain.